Hi guys! For today's evening, ayan nga, naglalakad ako dahil nga pupunta ako ng isko- store dahil nga may bibilhin ako. And syempre, malalaman niyo kung ano yung bibilhin ko. Ayan, andito na nga ako sa store dito sa amin. Nagtatawag nga ako nung nagbebenta at busy nga kaya papasok na lang ako dyan guys. At ako nang kukuha nung Red Horse na bibilhin ko. Ayan, binuksan ko na nga yung rep guys at naglabas na ako ng dalawang R five. O, diba? Para yan sa boyfriend ko, syempre. <laughs> Alam ko namang pagod siya sa trabaho kaya kailangan niya yan. Yan na nga. At ayan na nga guys, may binabad nga akong skin dyan. At ngayon ipiprito ko na siya. Ayan na guys.